Binatang binata na itong uh, labuyo ko. Oh. Ayan siya, matikas siya talaga. Oh. Ganyan na siya ngayon kung pumorma. Yan. Dahil namatay yung unang breeder ko, at uh, okay na siya. Uh, inorient ko na siya dito sa mas malaking uh, kulungan, pero sa taas siya. Yan, nilagyan ko muna ng uh, division para uh, hindi siya magalaw. Kasi mapapansin ninyo, yung tahid niya iisa, oh. Dahil nung bata pa siya, sa sobrang kalikutan niya, naputol yung isa. Kaya isa na lang yung natitira niya. <laughs> Ayan. Siguro nitong susunod na buwan, mga November, mga November fifteen, ganyan. Uh, isasalang ko yung babae dyan. Siya yung ilalagay ko dyan sa kabilang uh, parte na yan kasi uh, nilagyan ko ng division. Itong ganito mga wild labuyo ay hindi talaga uh, pansabong ito. Pero the best siyang alagaan. Sana makakuha rin ako ng uh, breeding line nitong uh, labuyo ko na ito. Ayaw niyang humarap eh. <laughs> Ayaw niyang humarap sa... Nag-aalangan siya kasi uh, ayaw niya yat, nahihiya siguro. <laughs> Pero ayan, no, ganda na niya. So matured na rin siya.